Nakakulong ngayon sa istasyon ng PNP Tuguegarao ang dalawang grupo ng mga kabataan na sangkot sa rambulan sa isang bar sa Tuguegarao City.
Ayon sa investigasyon ng pulisya, ang mga ito ay nasa edad 20 hanggang 25 na mula sa lalawigan ng Isabela. Una rito, nagkaroon umano ng di pagkakaintindihan ang dalawang grupo sa loob ng bar kaya pinalabas ng gwardiya ang unang grupo. Makalipas ang ilang sandali, nakaabang na pala sa labas ang mga ito, kasama pa ang tatay ng isa sa mga miyembro ng unang grupo. Pagkalabas ay kaagad na sinugod ng tatay ang isa sa mga miyembro ng pangalawang grupo dahilan upang magsimula ang rambulan. Kaagad namang tumawag ng tulong ang isa sa mga miyembro ng pangalawang grupo sa tiyuhin nitong pulis na nakadestino sa Pamplona. Pagkarating sa lugar nang makita nito ang rambulan ay nagpaputok ito ng dalawang beses pataas upang patigilin ang away. Ngunit bigla na namang sinuntok ng tatay ang miyembro sa kabilang grupo kaya nagpaputok ulit pataas ang pulis hanggang sa dumating na ang mga rumespondeng otoridad. Sasampahan ng alarm and scandal ang mapapatunayang nagsimula ng gulo habang posible namang maharap sa illegal discharge of firearm ang pulis na gumamit ng kanyang baril habang naka-off duty.
Para sa IFM News, ako sa Idol Andy Lim. Idol!